Salamat Lalamove, no? Laki ng kita ko ngayong araw, no? Ito lang naman. Laki ng kinita natin ngayong araw. Isang biyahe lang, 37K, no? Shoutout sa'yo, Lalamove. Maraming salamat.
I'm a lit kid beat.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Yo, what's up mga katropa? First pick up natin, time check, 12:55. Medyo, alam nyo mga tropa, no? Humina yung booking mula nung nag-update. Tumumal. Ewan ko bakit nagkaganon ba. Itong booking natin eh, pa ano to? Pa Malabon, 3 kilometers away. Tapos pupunta tayo ng Fisher Mall. Tapos babalik ulit sa Malabon. Yun, nadali na naman tayo ng biglang liko ni ating nagbabike. Ay, Diyos ko. Naway gabayan tayo ni God, no, sa pagdadrive. Dahil ayaw natin makadisgrasya o madisgrasya, no? Naway maging maganda biyahe natin ngayon kahit alanganin na yung oras. Balik tayo, no, sa Malabon, tapos Fisher Mall QC. Tapos QC, Fisher Mall QC, ito pabalik dun sa pinag-pick upan, no? 610 pesos. Okay, balik ako. Bali, mini videoke daw yung ikakarga. Ayos, ah. Na-pick up na natin mga katropa. Ang gaganda nung ano, nung set ng videoke niya. Yung mga speaker, yung set ng speaker tsaka ampli, ano daw yon 7K. Tapos 9.5 daw pagkasama na yung player ng Platinum. Tapos yung JBL na mic, tig ano daw siya, tig 1.5. Astig nga eh. Pwedeng pwede sa madali ang inuman ba? Di ba? May player ka pa ng Platinum. Di kulang mo na lang eh maliit na TV, no?
O kaya pwede rin naman sa malaking TV, di ba? Para talaga sa mga mahilig sa pagkanta yun. Lalo-lalo pagka mahilig kang uminom at kumanta. <laughs> Nakakatuwa din si Sir. Bali, ang mangyayari doon, babayaran sa akin yung mga items niya. Laki din ng sisingilin ko ah. At 30K. Pero mo, pinagkakatiwala niya yun, no? Pinagkakatiwala niya yun sa ano. Eh, paano kung scammer ako? Diba? Kaya lang eh, nakakatuwa. Malaki tiwala niya sa mga Lalamove driver. Na? Good vibes.
Martin na apelido mo, boss?
Tama.
Saan ka, Martin?
Pero sabi po, 37K po.
37 na ba ito? 30. Ano tong blue, sir?
Sir? Parang mga mic din po yata yan.
Ah, yung kasama na mic.
Hmm.
Yan yata yung TV.
Hindi, diba? Walang TV kasama.
Yan mga katropa, nababa natin, no? Yung nag-receive, baka kamag-anak pa natin. May kamag-anak din daw sila banda doon sa sinabi kong lugar na kung saan nanggaling yung Martin na apelyido. Shoutout sa'yo, Kuyang Alex. Alex Martin, no? At kay Kuyang Guard na tumulong sa pagbababa. Shoutout sa'yo. Nakababa ang mga bintana natin mga tropa kasi hindi pa tayo nagpapakarga. Meron na tayong 19 kilometer range. Papakarga ako kahit 500 lang. Medyo alanganin na kasi yung oras, no? Alauna. Kasi mula nung update talagang ang tumal talaga nung request. Siguro pa nakikita ko nagtaas ng konti ng rate si Lalamove. Tapos syempre, ang gusto ng mga customer, syempre yung mas mababa. Kaya sa competitor siguro sila nagbubook, no? Kaya sa susunod, kailangan matrabaho ko na yung pag-a-apply sa Grab Express para meron tayong alternative, no? Hindi yung aasa lang tayo kay Lalamove.
Balik na tayo sa pinag-pick upan natin kay Kuya. Kay Kuya na malaki tiwala sa mga Lalamove driver, no? Ang hawak ko nga pa ng pera ay 37K. Paano kung scammer ako, no? Kaya pakarga lang tayo. Meron ditong murang gasolinahan. 59 sa 93 octane. 500 lang pinakarga natin mga tropa. 8 liters, 500 pesos. Sa 8 liters, dagdagan tayo ng naging 138 kilometers. 138 kilometers ang range natin, no? Salamat Lalamove, no? Laki ng kita ko ngayong araw, no? Ito lang naman. Laki ng kinita natin ngayong araw. Isang biyahe lang, 37K, no? Shoutout sa'yo, Lalamove. Maraming salamat. Laki ng kinita ko ngayon. <laughs> Joke lang. On the way na tayo sa pick up. Let's go! Mga tropa, habang mga tropa, nakakuha tayo ng booking, no? Halos 2 kilometro na lang, eh, mabibigay ko na tong pera kay kuya. Tapos along the way, patatawid naman to eh. Sa Malabon kasi may barangay tatawid. Yun, konektado na yun sa Valenzuela. Kaya tuloy-tuloy lang siya. Tapos yung pick up natin sa Dulaila, Valenzuela, 7 kilometers away. Kinuha ko kagad. Alam niyo kung bakit? May surge siya 640. Tapos sa Malolos lang. Subukan ulit natin yung panorte, no? Sana maging maganda yung flow. Kahit medyo alanganin na yung oras, no? 2:42 PM. Balik ako, tropa, pagka bigay ko ng pera, tapos pagka pick up, no? Okay.
In terrible trouble.
Mga tropa, subukan natin kung maganda ba kita kahit alanganin na yung oras, no? Subukan natin kung kahit paano kikita tayo. At ano to, panibagong experience na naman to. Kumuha tayo ng panorte sa alanganing oras. Tingnan natin kung may pabalik. At alam ko meron pabalik yan. Claim na natin yan, no? <laughs> Meron yan. Mga tropa, naka-pick up na tayo dati dito, no? Kaya, nung pagkatawag pa lang, sinabi yung location, sabi ko naka-pick up na ako dito. Maliit na TV din ng na ano ko. Skyward yata tatak doon. Yun, na-pick up na natin, no? Mga TV naman. Kombinasyon na kombinasyon yung mga napipick up natin, ha, mga tropa. Kanina, video ko eh, no? Sabi ko sa isip ko eh, kulang na lang dito, ano, TV. Yun naman, mga TV naman nakuha na natin. Ayos. Mga maliliit, sakto, sakto, sakto pa doon, no? Saktong-sakto doon sa sukat ng mini video ko eh. Ayos, magandang ano to ah. <laughs> Sana pagdating natin doon, ano kaya makukuha natin mapauwi? <laughs> Mga katropa, subukan ko sabayan to ah. Sana may makasabay na. 9.4 kilometers away na lang mga tropa. Ma-drop na natin to, no? Oh, wala pa rin nakasabay. Parang mahina signal dito kasi kapag kasi sinaswipe ko, tagal niya mag-load eh. Along MacArthur Highway. Tingnan natin baka meron pa. Malayo-layo pa naman eh. Tanong lang po sa mga tricycle driver na ano po, lalo na sa bandang probinsya na no. Bakit po kailangan nyong gumitna? Pagka mabagal, dapat nasa gilid. Ano po? <laughs> Joke lang. Mukhang nakasanayan nyo na yan eh. Basta't pa, probinsya na. Ayan ang kalakaran. Sa kanan ka o-overtake. <laughs> No comment. No comment.
Yun, nababa na natin mga tropa. Kain muna tayo, no? Time check, 4:56. Habang kumakain, abang tayo. Okay. Ayun mga katropa, nakakuha kaagad tayo. Time check, 4:58. Hindi pa ako nakakaporma. Nung pagka-stop ko, nakita ko kaagad yun eh. Malolos to San Jose del Monte. 503 yung fare niya. Puntahan na muna natin, no. Mga katropa, ang sikip dito sa <laughs> daan na to para sa dalawang sasakyan, no. Saktong-sakto ka lang sa guhit eh, oh. Tapos may paparada pang ganyan, no, di ba? Ay, nako. Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
540 yan, boss.
Tama. Ayan mga katropa na nasakay natin, no. Mga size, ano siguro to? Size 18 na mags. Sa cargo natin diretso to sa SJDM. 480 yung fare, tapos meron siyang tip na 20 by credit, no. Binigay sa akin ni Kuyang na nag-order ng booking ay 540. All in all, meron tayong 80 na tip. Ayos yun, no? Pangpasigla ba yun? Sana meron pa tayong mga kasabay nito. 5:26 na mga tropa. Alam niyo mga tropa, napansin ko lang dito sa Bulacan, no? Parang mas masarap na siyang bumiyahe ngayon kasi natapos na yung mga construction sa daan eh. Maluwag na siya masyado. Pero yun yung kanina, ha? Di ba walang ka-traffic-traffic, no?
Lumabas sa kanan hanggang MacArthur Highway on-ramp.
Di ba? Tapos yung daan maayos na. Hindi na nababansagan ng lubakan. Ayos nga eh. Kung talagang malakasan talaga ang biyahe dito, ngayon nakakuha na naman ako, di ba? Kaka-drop ko pa lang, kakain nga sana ako eh.
Pagkaraan ng 200 metro, kumanan sa 1 MacArthur Highway.
Tapos, Puporma pa lang ako, may nakita na kagad akong booking pa SJDM. Kahit na malayo yung SJDM sa atin, at least medyo kahit paano konting takbo na lang eh pa Valenzuela na rin, no? Eh mahirap kasi ano eh, hindi natin kabisado yung lugar na hindi pa natin kabisado. Bali, pangalawang beses pa lang natin to na nagnorte.
Kumanan sa 1 MacArthur Highway.
Tapos alanganin oras na eh. Kaya kinuha ko kaagad. Tingnan natin kung makakakuha pa tayo, no? Ito, may lumalabas dito, Poto, Bulacan to Pasig, 586. Tingnan natin, baka may makasabay pa. Putya na lugar to. Nakakatakot ah. <laughs> Putang ina. Ay, nako. Saan ka na? Saan yung padalahan na yan? Tayo, biglang liblib na lugar ah. Ayun mga katropa, no, napamura ako bigla doon sa lugar. Kala ko wala nang, nawala bigla yung mga ilaw eh. Tulad yan, dilim mo. Na-drop natin, time check, 7:21 PM. Sinearch ko na yung sa Waze. Pauwi na sa bahay. 23 kilometers away tayo mga tropa. Sana makakuha tayo pa Valenzuela, no? Update ako. Update kaagad ako. O, yun mga tropa, wala tayong nakuha, no? 5 kilometro na lang, nasa bahay na tayo. Kahit ginapang ko yung Villarica Road. Ay, ganun talaga. Pero maganda naman yung biyahe natin. Kumita tayo ng 900 pesos. Nagsimula tayo ng ano, di ba? Ng 1 PM hanggang ma-drop off natin yung last pick up, yung pangatlong booking natin ng 7:30. O wala pa kang 7:30. O sabihin na 7:30, sige.
Sa 6.5 oras, meron na tayo 900, no? Lalo pa kung nakakuha pa tayo ng pang-apat, no? Kaya lang, yung mga booking, papunta ng Maynila na eh. Maynila, tapos yung pinakamalayo, yung papuntang Laguna. Tapos meron pa nga ano, Pililla, Rizal. Eh, di na natin naanayin yun. Eh, magpapagasolina ka na ulit doon. Di ba? Ito, meron pa ako natirang 33 kilometer range, no? 2 bars pa yan. Kaya, yung 500 natin, malayo-layo ang napuntahan, no? From QC to Malolos to San Jose del Monte. Sana, ganun sana yung mga biyahe, no? Hindi ka bababa ng 900 o kaya puro 1,000 pataas yung ano. Sana maayos na yung ano, nagloloko, parang nagloloko pa yung ano dahil sa bagong update eh. Kasi kokonti talaga ang ano, hindi katulad, kokonti talaga yung mga request, hindi katulad nitong mga nakaraang mga biyahe ko. Umuulan ng request, lalo tuwing umaga. Magtataka ka na AMT yung screen eh. Na, nawawalan ng request. Umaga yun ah. Wala na nag-update yan. Eh, siguro nga dahil sa medyo natataasan yung mga customer, no? <laughs> Nakat ko eh. Eh bigla may nag-pop up, Valenzuela, Valenzuela lang. Tapos 250 siguro may surge yun. Sabi ko sayang. Baka mamaya eh dikit na dikit lang yun eh. Pwedeng pwede sana. Ayun. Siguro mga tropa, dito ko na tatapusin yung vlog, no? Maraming salamat ulit sa walang sawang pagsuporta sa ating munting channel, no? Ang Byaherong Balbaro TV. Sana may napupulot kayong konting diskarte, lalo na sa mga baguhan. Ito, pangalawang araw na natin, no? Pangalawang araw na natin sa Panorte. Ayun, hindi naman nasisiro kahit papaano, no? Kaya Isa pa siguro, isa pang medyo maaga-aga tayong aalis. Tapos tsaka natin i-ano yung panorte para ma-confirm na natin kung talagang maganda ba talaga sa panorte. Kung maganda talaga doon, eh mas pipiliin ko na doon kasi less traffic, less stress, di ba? So paano mga katropa, dito ko na puputulin. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Sana palagi kayong manood. Kahit kokonti pa lang tayo, eh darating ang panahon, eh dadami din tayo. At pagka na-monetize tong channel natin, hindi hindi tayo makakalimot, no, na magbigay ng pag-giveaway. Lalo sa mga solid na supporters at subscribers natin, no. Paano? Maraming salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Maraming salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!